Okay, tanong ni Pink Black. Gusto ko po sanang gumawa ng buns para sa tinda kong burger. Tanong ko lang po kung anong ingredients ang pwedeng ilagay para magtagal ang shelf life ng buns.
Okay. Para sa buns, wala naman tayong ibang inalagay dyan kundi preservatives. Oo. Eh, kung nakalagay din sa freezer ang inyong, uh, buns, pwede din naman. Oo, pwedeng pwede din yun. Ilabas nyo lang kung kailan nyo gamitin within one hour, pwede na yon. Pero pag gusto nyong naka-store lang sa labas, na hindi ilalagay natin sa freezer, eh, maghanap kayo ng preservatives na abot siya ng one to two weeks. Oo.
Yes!
Mag-research kayo sa mga bakery ingredients kung alin ang pinakamaganda nilang i-recommend sa atin. Dahil sa kanila mismo natin malalaman at doon na rin siyempre product nilang gagamitin natin, titingnan natin kung ito ba'y subok na or, uh, mag-tali uh, ba doon sa sinasabi nilang one week to two weeks bago yan masira ang ating, uh, buns. Oo. Pero pag once na ayaw nyo, eh kung may freezer lang naman kayong maluwag dyan, pwede na yan. Kasi ang tinapay kasi kahit naka-freezer yan, once na nilabas nyo na yan at nawala na yung lamig dyan sa labas, babalik pa rin yan sa normal. Oo, babalik sa normal yan. Siguraduhin nyo lang na ang inyong nilabas ay, uh, kayang ubusin within the day lang sa inyong binibenta. Hindi yung ibabalik nyo naman ulit doon na naka-stock na naman, may mga, sabihin na natin, yung pawis o yung lamig ng buns magiging tubig yun doon sa loob. Oo. Ayun na may isang dahilan din sa pagkasira ng ating, uh, tinapay. Pag once na gano'n ang mangyayari. Mahalaga din talaga na kumuha kayo ng or mag, uh, inquire kayo ng pinaka magandang anti-amag or preservatives dyan sa mga nabanggit kong, uh, bakery ingredients. Marami naman diyang bakery ingredients. Mag-research lamang po kayo. Anti-amag or preserve, bread preservatives. Okay guys? Okay? Follow for more.